Hello mga pangga! For today's video, day! <laughs> Kumusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood niyo ang video ito. So mag-unboxing tayo ngayon ga kasi marami akong mga gulay galing sa aking kapitbahay. Dalawang uh, plastic bag ito guys. So mag-unboxing tayo kung ano kaya ang binigay nila sa
You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding.
ang aking kapitbahay ga, ang kapatid ni Madam ba. Nag ano sila guys, naglakat sa resort for one week, nag-chalet sila. So ang mga lumang mga gulay nila sa ref ay binigay sa akin ng madam. Sabi niya, Nancy, kunin mo lahat-lahat ng mga gulay dyan kasi masasayang lang eh mag ano sila guys, mag vacation sila for one week, so walang tao ang bahay. Ah, namili din sila ng mga gulay din nila na dadalhin doon sa resort. So ang mga nasa ref ay uh, pinangbigay niya lahat-lahat sa akin ga. So, ay naku, ang dami-dami nating mga gulay ga. Ma, ah, siguro ipangtapon, pinangtapon ko nga yung mga ano eh, yung mga medyo hindi na maganda, ah, pinangtapon ko na lang ga kasi ang dami-daming mga gulay guys. So nabuta na naman no. Full tank na naman ang ating uh, vegetable nga lalagyan doon sa ating fridge kasi uh, napakaraming mga gulay ga, hindi ko ito maubos-ubos no kasi malalanta lang ito ga. So marami tayong mga sahog-sahog naman sa ating mga lulutuin no. <laughs> Ay na lang, nakachamba tayo ng mga gulay-gulay ka. Oh, ay nako. So mag-iisip naman tayo kung anong ating mga recipe na naman no, kung ano naman ang ating lulutuin no. Si ang dami guys, dalawang basket, eh, dalawang basket, dalawang plastic bag ito guys na malalaki. So ang dami niya, niya Nancy, ilagay na lang, kunin mo lahat, ilagay mo yan doon sa ref mo ah. Di tsamba ga eh. Plus pa nga nag, uh, nag ano ako sa kanila, nag nagtulong ako sa paghakot ng mga kagamitan nila para sa chalet. So dalawang sasakyan yung mga gamit nila, ay grabe. Perti ta naka napagod napagod kami ng kanyang uh, kadama din. So so ang kadama niya doon ay nako. <laughs> Kawawa ang kadama doon pagdating nila kasi siya lang mag-isa maghakot ga. So yun eh. Ay nako, ang dami-dami nating mga Pagkain na naman guys. So kung ano naman ang maisipan na natin na lulutuin, no? Kasi ang dami nating mga uh, sahog-sahog, ang dami nating mga gulay-gulay. Hindi ko talaga ito maubos. Malalanta lang ito guys. So, <clears throat> bisibisihan tayo. Ang dami kong mga purple na mga cabbage. Meron din akong cauliflower. Ah, tsamba, ginasaton nga chopsuey guys. So, may mga ano tayo dyan. May mga carrots, may mga bell peppers. Ang dami-daming bell peppers guys. Ano yan, no? Capsicum. Kasi ano yan ga, matamis yan sa ga. Pang salad talaga yan. So, capsicum ga, oh. Ang dami at saka ang mga lalaki pag, ay nako, <laughs> hindi ko talaga ito ma, ano, yung mga medyo ano na siya, medyo soft na, ah, pinangtapon ko lang ga, ginpang, ginpang ano ko na lang ang mga, ginpang ano gani niya, ginpang segregate ba ang mga daw hindi na ano, kasi masasayang lang eh. Gin ano ko na siya, gin dispose ko na lang siya ga. So ito oh, ang dami ko talagang capsicum ga, hindi ko ito maubos-ubos guys. Bahala la da, ah. Basta ang dami nating mapakinabangan ngayon. Ang dami nating gulay, mga dahon-dahon ga, mga dahon-dahon ga, pinangtapon ko man, anhin ko man ang mint naman. Kasi may mga mint, may mga ibang mga spices, pag mga Arabic, balaga, tika wala ko na nagagamit, yes, yung tugabang paguro, magluto pa ako ng tugabang <laughs> or saluyot, kaso lang ano, mga Arabic, mga spices balaga, mga dahon-dahon, so hindi ko yan bet ga, ah, pinangtapon ko na lang ga. So yun ang pinagkabisihan ko kasi ginpang ano ko sila guys, ginpang segregate ko ang mga mapapakinabangan ko at saka yung medyo ano na, so pinangtapon ko na lang kay para bago ang la, ano ng aking lalagyan doon sa aking ref ga. Ah, damo-damo gid ko ya gamay na ano guys, oh. Hmm? Ang carrots ko ga, oh, isang plastic bag. So dahil nagutom ako sa akon nga trabaho ga sa pag ano ng aking mga gulay, ah, nagkain na lang ako ng aking tanghalian, no? So samahan niyo ako ga kay magkuan naman taday, magkaon naman taday ga ho, ah. Ang aking ulam pala ay binigyan ako ni Baba ng kalahati niyang isda. Kasi isda ang pagkain ni matanda. So ginano niya ga, gin, gintunga ba, gin half niya, gibigay sa akin ng half. Dason may meron pa akong manok dyan. So medyo gutom na gutom kita no, kay ang dami natin, ang dami kong ginawa ga, ba, amot na lang.
Kasi napagod ako ng ano, napagod, napagod talaga ako ng katutulong sa kanila baka nag-ano sila, nag-ano ng mga gamit nila para sa chalet guys. So ang init-init pa kaya ba, grabe, nagluwa gid ang akon nga mga mantika ga eh. Sus, ga tululo ang akon nga balhas ga sang hakot halin sa taas pakadto sa dalom pakadto sa grahe ga, as in ang dami nilang dala ga, murag dala nila tanang kusina nila ga. Ah, parang hindi na sila babalik. <laughs> Ang dami nilang dala. So na ano ako guys, medyo napagod ako saka ginutom talaga ako ng bongga ga. So kain eh. <laughs> Birada na matakaon ga, may konti pa ako na coke nga natira nung Friday pa yan. Ah, so mo na lang na eh, kasi hindi man ako nag-ano guys, hindi man ako palagi nagabili ng ano kasi naga-diet kita no. So iwas ako sa soda. Kaso lang merong soda nga natira nung Friday, so yun na lang ang pinagtiyagaan ko. Yung aking ulam dyan ay ano, isda at saka manok. So birada naman kita sang dada gano <laughs> pa, para mabalik ang ating energy bala sa hakutay balaga. Ah, grabe nga hakot ang amin ga mo daw. Grabe gid ga. <laughs> As in, kasi ang dami nilang dala. Diyos ko Lord, parang uh, ano na nila, binitbit na nila ang kanilang buong kusina. <laughs> Ay, nako na lang. So, yun ang ating mga kaganapan ngayong araw, no? Ang ating naman nag uh, mas-share ko sa inyo ang aking video-video dito. Ano kasi, ah, ano naman ang buhay natin dito, pa, paulit-ulit ba? So, meron akong jerjer dyan. Jerjer na salata. Ah, baskog ang ating ulam ga. Ah, pulpa kita ng kadama, guys. <laughs> So, big love shout out pala kay Sis Amor Fortaleza. Sis Amor Fortaleza Call. Kasi sabi niya sa akin, nalilingaw daw, nalilingaw daw siya sa aking voice over. <laughs> Sili ko ang aking voice over, sis, mura gining ano, hinubog, no? <laughs> Bahala na kung ano maglabas sa aking bunganga. Basta kay ano, feel at home lang tayo, gano? Be yourself ba, kumbaga, di ba? Ganun tayo, ga eh. Mm-hmm. Meron naman tao na hindi naman na nagagandahan sa ating ay kaliwali. <laughs> Kung hindi kayo nagagandahan sa aking voice over ga, ah, di man gani ko nagandahan sa boses ko. <laughs> Pero okay lang siya guys, ah. Ah, ah, muna yan, we have different personality ga, no? Huwag tayong mag-compare-compare sa iba na ganito maganda ang boses niya. Ay, ako niya kahit boses pala ka ako yaga, at least uh, love ako ya sa afam ko yaga. Oh, <laughs> di ba? Uy, kahit ganito lang yung boses ko yaga. Uh, at least ya may nagmamahal na ano ga na afam.
At saka ayaw niya gani ako magpapustiso, guys. Kasi last time, nag-ano ako sa kanya kung magpapustiso ako ga. Hmm, bakit dito na nagkanto tupik ko ta sa pustiso, guys? <laughs> Kasi minsan ba nagkaka-insecure ako, guys, sa ano, sa aking teeth, sa aking front teeth. Kasi merong gap. Merong gap pala ga, <laughs> gap. Tuod man, na medyo na-insecure ako, sabi ko sa kanya, magpa-denture ako, ipa, ipabunot ko sana itong ngipin ko sa front bala, guys. Sabi niya, no, don't need na magpa-denture ako kasi gusto niya ang real teeth ko daw. Bahala na daw kung may gap daw ang aking teeth, oh. Diba? <laughs> Ayaw niya ng pustiso, gusto niya real teeth ko kuno ga. So, basta si Afa magsabi, guys, ako na, ako na ko niya, kampante na ko na, guys, ano. <laughs> Kahit sabihin pa ng iba, ay, hindi pa niya siya kagandahan. Ay, kaliwali. <laughs> Basta sa mata sa ato niya nga foreigner ga, sa, sa mata sa ato niya afam ga, ay, nako, maganda tayo sa kanila paningin, no? So, gan-, ganun ang kagandahan pag coming from your man na magsabi na you are enough for me. Oh, di ba? <laughs> Ay, naku, shout out sa makaka-relate dyan, ah. Mm-hmm. So, meron akong natira na, no, binig-, gintirhan ako ni Baba sa isa ka slice nga melon, guys. So, yun ang aking pang dessert-dessert naman eh. Ah, grabe. As in, na balik ang aking energy, ga. So, dito na lang magtatapos ang ating simpleng vlogs, ga, oh. Kasi, agoy, maghuhugas pa ako ng kinainan ng matanda, guys. Kasi ako yan naghuhugas pag matapos siya kumain ng lunch. So, salamat sa panonood, guys. And please don't forget to hit like and please don't skip my ads. Salamat!